Bumisita si Senator Francis Kiko Pangilinan sa lalawigan ng Nueva Ecija upang personal na suportahan ang pagpapatuloy ng direktang pamimili ng palay ng pamahalaang panlalawigan para sa mga lokal na magsasaka, alinsunod sa itinatakda ng SAGIP Saka Act o Republic Act Number one one three two one. Sa kanyang pakikipagpulong kina Vice Governor Raymond Lemon Umali, Provincial Administrator Jose Maria Ceasar San Pedro at iba pang department heads ng lalawigan, ay ipinahayag nito ang kanyang suporta sa pagbili ng palay ng Kapitolyo na isang konkretong halimbawa ng institutional market linkage na isinusulong ng batas.
As far as full implementation of the law is concerned, my office is your office. Ganun yun. Uh, we will uh, work together para uh, may full, di ba, implementation and full uh, appreciation ng farmers.
Bagamat may mga karagdagang dokumentaryong rekisito sa ilalim ng Implementing Rules and Regulations ng SAGIP Saka Act, tulad ng purchase order at award notice, tiniyak ng mga opisyal ng lalawigan na ang lahat ng ito ay inaasikaso ng Provincial Food Council at hindi babalikatin ng mga magsasaka. Sa gayon, mananatiling mabilis, magaan at direkta ang pagbili ng palay mula sa mga lokal na magsasaka tulad ng nakagawian. Matatandaan na noon pang twenty nineteen ay naipatupad na ng Kapitolyo ang direktang pamimili ng palay kasabay sa pagkakapasa ng batas. Sa pamamagitan ng inisyatibo ni Governor Aurelio Oyie Umali, naitatag ang Palay Price Support Program ng lalawigan upang sagipin ang mga magsasaka sa gitna ng pagbagsak ng presyo ng palay sa merkado. Ngayon, sa ilalim ng mas pinalawig na alituntunin ng SAGIP Saka Act, mas tumibay pa ang legal na batayan ng programa mula sa aktibong pagbili hanggang sa pagbabayad. Nananatili itong nakasentro sa kaginhawaan ng mga magsasaka at hindi nila kailangang dumaan sa masalimuot na proseso. Siniguro din ng pamahalaang panlalawigan na ang pagsunod sa mga probisyon ng I R R ay higit pang magpapalakas adhikain ng batas ang maiangat ang kabuhayan ng mga magsasaka sa pamamagitan ng suporta ng pamahalaan. Kasama sina Jerome Tiquia at Jeremy Ramos, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.